Isang lalaki ang pinagtataga at pagkatapos ay ibinitay pa ng sospek dito sa Camansi, Batan, Aklan. Patay ang isang lalaki matapos na bigtiin, pagtatagain at martilyuhin ng kainuman sa bayan ng Batan dito sa Aklan. Kinilala ang biktima sa pangalang Jovi Romualdo, 51 anyos, na mas kilala sa lugar sa pangalang Mado. Samantalang ang sospek ay kinilala namang si Nilo Graciano, pawang residente ng Barangay Camansi sa nasabing bayan. Naganap ang insidente nitong Enero 3 sa bahay mismo na tinutuluyan ng sospek na si Nilo. Ngunit natuklasan na lamang ang krimen bandang tanghali na ng Enero 4. Ayon sa pahayag ng anak ng sospek, nitong nakaraang Huwebes ng tanghali ay tinawagan umano siya ng kanyang amang si Nilo at inutusang papuntahan sa mga opisyal ng barangay ang kubong madalas nitong pagtambayan upang tingnan ang kalagayan ni Jovi.
Tinawagan lang ako ng papa ko. Opo. Tapos sabi niya, niyang paalam ko daw na pupuntahan kasi nag-away daw sila. Naging ito lang ko sa kapitan, sir, naging <clears throat> hambal ko ba kay kapitan?
Ano unga ngara nga eaki, oo, doon ang tinawagan.
Oo, nga napabisitahan iya si Mado ngani ngara kuno.
So, insigida si umagto kay Kapitan.
Oo, ag nagpasayod.
Mga anong oras kahapon?
Mga 12.
January 4, naka-receive ng information coming from Barangay Captain Vincent na mayroong allegedly suicide doon sa barangay. In particular, doon sa may bulubukid na porsyon ng Barangay Camansi, no?
Agad naman na pinuntahan ng mga otoridad ang lugar na nasa mabundok na bahagi ng nasabing barangay at pagdating sa kubo ay doon na tumambad ang sinapit ng biktimang si Joby.
Yung ro adlaw ngaron hay si Kapitan ngara hay kipaagto na kami dikara. Man hay ibi man ninyo to ro daywang ka pulis ag si Nonilito ngani mana. Hay diretso man ta kami iya, ag naabot kami iya, hay naabot kami daywang ka pulis iya, ag sambilog nga tanod ro among naabutan. Siyempre, nagtutan-aw man ta ako dikara hay kuan hay naghambae ro sambilog nga tanod ngato, nga kaibahan man nako nga, kaw man sa may haligi, linglinga. Paglingling ko hay kita ko at si Joby, gakaya imaw, gakaya imaw nga ro ana nga ano hay uwa nakaduot sa saeog, ag nakabitay ana nga ano, Oo.
sa baeayan nakahigot.
Makara man lang nga higot ro gingamit man, no.
Ado yun.
Makaron nga wiring.
Diya, dikara.
Dikaron nakahigot. Tapos siin imaw, maano anang posisyon niya?
Dikara, di anang ano.
Diya ra nang siki, diya kara nang siki ag kara nang ugo.
So kasama ng ating investigator at ilang personnel ko, pina-verify ko yung area. Ang initial na investigation ng officer on case ko is nakita niya doon ang isang bangkay ng lalaki nakahiga facing upward at may tali nga doon sa liig na electrical wire. Nung mag-initial na imbestiga yung officer in case natin, nakita na parang mayroong injury. Tumawag siya sa akin, then sabi niya, "Sir, parang may foul play yata itong alleged suicide." So, nag-instruction naman ako na tumawag ng taga SOCO, pina-process ko yung crime scene, no?
Sa imbestigasyon ng mga kapulisan, lumalabas nitong Miyerkules ay nagkainuman umano ang sospek at biktima. At habang sa kalagitnaan ng kanilang pag-iinuman, nagkaroon sila ng mainitang pagtatalo na nauwi sa pagpaslang kay Jovi.
Bandang umaga na, pumunta itong biktima na ito doon sa temporary na tinitirahan ng suspect. Mga alas 8, nag-inuman sila hanggang nakaubos na lang mga siguro mga dalawang long neck na. Base sa testimony ng suspect, medyo naungkat na yung dati nila na problema, yung painsigan ba, kasi pareho itong mga ex-convict. So yun daw yung pinag-uusapan nila palagi at hindi sila magkaintindihan doon, eh pasikat ba kung ano yung nadaanan sa loob. Base sa statement ng suspect, inunahan siya. Kumbaga gumanti lang siya. So sabi ng suspect, sinakal siya, nagsakalan sila. No?
Tihaya ako, sinabay niya ako sinakal, dalawang kamay. Ito pa nga ang mga galos ko. Nadibal na yung dila ko. Tagal, parang mamatay na ako ay maano rin ako na makaligtas sa kanya. Parang tumalikod ako sa kanya na hindi niya ako masakal ng harap. Nakatalikod ako sa kanya, iyon nakahinga ako.
Yung nakataas na siya doon sa biktima, kasi pareho silang lasing na, nangangapa siya, naghahanap siya ng mano, na kuha na yung electrical wire. Yun yung tinali niya sa haligi, no, sa poste, tsaka parang inano ba yung sa leeg ng biktima, no? Nung bandang groggy na yung biktima, habang hawak-hawak niya, pinulupot niya daw sa isang kamay niya yung kabilang dulo ng wire, tsaka yung kabila doon sa poste, tsaka inano niya, hinigpitan. Nung ano na yung biktima, nahanap na ng paraan kung paano maka-escape. Kumuha ng martilyo itong suspect, tsaka hinataw niya ng martilyo. So nung lumalabas na daw yung dila ng biktima, daw niya, kinuha niya yung itak, tsaka Tinaga niya.
Sa postmortem examination, lumalabas na ang biktimang si Joby ay nagtamo ng sugat sa mukha dulot ng paghampas.
Magandang gabi, mga kapobre. Nandito pa rin tayo ngayon sa area ng Batan, Aklan at may isang bangkay po ng isang lalaki.
Mayroon din itong tatlong sugat sa likurang bahagi ng ulo. May mga bakas din ito ng pagkakasakal sa liig.
So, sa initial na findings ng ating MHO, mayroon nga na injury, hack wound, no? Sa may parte ng ulo at sa may leeg, no? At mayroon ding sabi ng MHO natin na mayroong tama na it is possible na hinataw ito ng matigas na bagay, no? Na may tama, yun yung ano ng electrical wire, yun yung talagang pumatay sa kanya dito, yung may tama dito siya.
Strangulation mark, sir.
Yun yan.
Dahil sa mabilis na aksyon ng Batan Municipal Police Station, agad tinugis ang sospek at naaresto sa lugar ng Capiz.
Yan na, in effect namin yung arrest sa kanya.
Sa panayam ng PV News Online at DYKR RMN Kalibo ay inamin nito ang krimen. Krimen na kanyang pinagsisisihan. Pero huli na ang lahat.
Nagsisisi ka po sa nagawa mo?
Ay oo, siyempre nagsisisi na, ay nawala na yung ninom at saka nangyari doon yun sa amin. Siyempre pinagsisihan ko talaga yan.
Hindi naman makapaniwala ang mga nakakakilala kina Nilo at Jovi na magtatapos sa isang krimen ang pagkakaibigan ng mga ito.
Magkaibigan sila.
Oo, magkaibigan sila, sir. Kung ano huli doon, dali na doon sa bahay.
Mabuot man mga ano klase tao si Joby nara. Imo man si ano si Laog ngaron.
Laog.
Mabuot man sa nang daywa gid. Ito nag-abot sa makara nga sitwasyon, oo.
Anda man gapon na gid.
Sa kasalukuyan ay nananatili sa kustodiya ng Batan Municipal Police Station ang sospek na si Nilo na nakatakdang patawan ng karampatang kaso.
Pinapaayos ko yung case sa investigator ko, pinatingnan ko kung ano ba talaga yung elements ng crime, no, na pwede makwalify sa isang murder o isang homicide na kaso.
Mula sa Batan, Aklan, kasama ang puwersa ng RMN DYKR at ng PV News Online. Ako si Kapobreng Archie Hilario. Magandang araw sa inyong lahat.